Mapagpalang araw po sa lahat po ng mga SSS member at pensioners. Welcome po sa aking YouTube channel. Sa video po na ito, ating pag-uusapan ang SSS death benefit ng isang namatay na miyembro o deceased member na merong hulog na mababa sa 36 months. Babasahin po natin sa Social Security System Act of 2018 kung ano ang sinasaad doon. He has not paid the required 36 monthly contribution, his primary or secondary beneficiary shall be entitled to a lump sum benefit equivalent to a monthly pension times the number of monthly contribution paid to the SSS or 12 times the monthly pension, whichever is higher. Sa madaling salita po, kung ang isang deceased SSS member o namatay na miyembro ay meron lamang siyang mababa sa 36 months contribution sa SSS, ang makukuha pong benepisyo ay lump sum. Ito po ay isang cash payment na ibinibigay ni SSS ng isang bagsakan o isang bigayan lamang po. Sino naman ang makakakuha ng benepisyong ito? Kung buhay pa po ang primary beneficiary, sila po ang makakakuha. Kung wala na po siyang primary beneficiary, ang kanyang secondary, which is ang kanyang parents. Magkano naman ang halaga na makukuha niyang lump sum? Depende po yan sa monthly pension at ilang buwan po siyang naghulog sa SSS. Bawa, kung ang kanyang computed monthly pension sa SSS ay 2,000 at ang kanyang naihulog sa SSS ay 13. So, imumultiply po ang 2,000 sa 13, ang sagot ay 26,000. Pero meron pa pong option. Imumultiply po ang kanyang monthly pension sa 12. So, 2,000 times 12 is 24,000. So, ano po ang mas mataas? So, mas mataas po ang 26,000. Yan po ang kanyang makukuha. Pipili lang po kung ano ang mas mataas. Yan lamang po ang ating information sa ngayong araw na ito. Have a nice day and God bless us all. Ito po ang inyong lingkod, Pro Information Hub.